Okay, mabuhay! Mayroon po akong ipapakita sa inyong simpleng pag-agaw ng ganitong mga atake. Ito po ay reverse din sa mga binibigay kong mga simpleng kaalaman. Diba? Kailangan pag tandaan ko at atras. Ito ang blade ang ginagawa ko. Ito, pasalungat to. Patulak. Kabay, pwede ka nang umatras. Bira dito. Pa. Ulit.
Ginagamit mo siya pang
Medyo mabilis. Pa! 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 Nasa sa iyo na yon kung laslasin mo, pero kailangan mo lang maagaw. Ito, simple lang itong mga teknik nito. Napakadaling pag-aralan. Pero iba pa rin yung sa actual na makukuha mo. Bilis! Ha! Tandahanin ko. Bakit pasalungat ang ginawa ko? Pababa. Para yung kutsilyo tanggal. Light. Salungat. Ito ha, tingnan niyo, kita nyo. Yan. Kasi ito, pwede yung diretso. Pero, hindi ko gagawin yan. Ang mahalaga, maagaw ko to. Magbibigay ko ng medyo mabilis. Bilis! Pa! Tara.